Sa iba pang balita, natagpuan na po ang sasakyang ginamit daw sa pagtakas ng suspect sa pagpatay sa kanyang biyenan at kasambahay sa Maynila. Giit naman ng suspect, posibleng ang kasambahay raw ang pumatay sa kanyang biyenan. Mula naman sa Maynila, may ulat on the spot si John Consulta. John?
Connie, pasado alas 6 nga ng umaga nang matagpuan ng mga tauhan ng Homicide Section ng Manila Police District itong getaway vehicle ng suspect sa pagpatay sa dalawang babae sa Santa Ana, Maynila kahapon. Sa ginawang investigasyon ng mga otoridad ay kanilang nabuksan itong sasakyan ng suspect, ito si John Adrian Edquilang, at nakita nga ang ilang mga gamit na mayroon pang mga bakas ng dugo. Sa ating panayam dito sa suspect na si Ed Quilang ay kumambyo ito, Connie, sa kanyang naunang pahayag kahapon kung saan ay una-una niyang sinabi ay hindi raw siya nagpunta sa tahanan ng mga biktima. Pero ngayong umaga sa ating panayam sa kanya, sinasabi niya na nagpunta siya sa bahay ng kanyang mother-in-law at di umano ay siya raw ang inatake ng katulong na itong si Jennifer Magtulis at napilitan daw siyang ipagtanggol ang kanyang sarili at ito na raw yung dahilan kaya napatay niya raw itong katulong. Subalit sa ating pagkatanong ng ating magbitaw ng mga follow-up questions hinggil sa kung sino pumatay sa kanyang mother-in-law, sinabi ko nitong suspect na yung marahil daw yung kasambahay daw ang siyang pumatay daw doon sa kanyang mother-in-law ay wala na raw siyang alam kung ano ang nangyari doon sa kanyang mother-in-law sa kanyang pagdating sa bahay na yon. At sinasabi rin ng mga investigador, Connie, na sa kabila nga ng pagtanggi ng suspect ay kinukonsider nila nga airtight case na raw itong kanilang double murder case na isasampa laban kay Ed Quilang dahil matibay daw yung mga ebidensyang hawak nila. Kabilang narito ang CCTV na magpapatunay sa pagdating ng suspect sa bahay ng mga biktima nang mangyari ang krimen. Kakaalis-alis lang, Connie, ng mga tauhan ng SOCO at maging itong mga tauhan ng MPD Homicide Section kasama itong suspect at inaasahan na natin na isasagawa ang inquest proceeding anumang oras mula ngayon. Connie.
John, nagbigay na ba ng pahayag yung kaanak naman ng mga naging biktima? Particular na, no, yung asawa nitong sinasabing pumatay nga na in-law doon sa kanyang mother-in-law at yung sa, miski doon sa katulong. Meron na ba silang pahayag na binigay sa media?
Sa mga efforts natin kagabi, Connie, no, sinubukan na kunan ng pahayag ng GMA News itong asawa ng suspect. Subalit at tikom ito at umiwas sa mga member ng media sa pagsisikap na makuha yung kanyang panig. Subalit doon sa mga kaibigan at kaanak ng pamilya na ating mga nakausap ay sa mga oras ito talagang doble ang pagdadalamhati ang kanilang naramdaman at ang nais lang daw nila ay lumabas ang katotohanan at mabigyan ng katarungan itong pagpatay na Na si pagpatay kay Lucita Minguito na asawa ng Assistant Regional Director na si Potenciano Minguito ng DepEd NCR. Sa mga oras ito, Connie, ay dumarating pa rin itong mga taga-suporta at mga mahal sa buhay ng mga kaanak ng mga biktima para magpahayag ng kanilang pakikiramay sa nangyaring malagim na krimen kahapon. Connie.
Yes, John, meron na ba tayong naririnig na impormasyon mula doon sa mga kaanak, kaibigan o miski sa pulisya, no? Kung ano kaya yung maaaring maging motibo kung sakasakali man, ano, talaga mapatunayan nga na itong suspect ang siyang pumatay doon sa kanyang mother-in-law at kasambahay?
Sa ating mga impormasyon nakalap, Connie, ay ilang oras bago naganap nga itong krimen, bago ito nadiskubre, ay di umano nakatanggap pa ng isang text message mula doon sa biktima na si Aling Lucita Minguito, yung kanyang asawa, na kung saan sinasabi daw na mayroong problema sa kanilang bahay. Subalit hindi na raw nagkaroon ng pagkakataon para madetalye kung ano yung problemang yun. At nagpunta na nga nung dumating nga itong si Assistant Regional Director Minguito sa kanilang tahanan, yun na raw yung kanyang inabutan, no, nakabukas yung gate at nakadalasan naman, Connie, ay talaga naman palagi daw nakasara ito. Subalit ng mga sitwasyong yun ay talagang nagulat sila na nakabukas ito at pumasok at yun na nga yung kanilang inabutan, yung karumal-dumal na sitwasyon dahil sa nangyaring ang krimen sa kanilang tahanan, Connie.
Alright, maraming salamat sa iyong update na yan sa amin. John Consulta.